May pusil.
Asa, mahalo na siya.
Piu.
Nagtipampam. Yan. Dula sila ni Tupe.
Ay.
Yan. Dari mi sa duyan, guys. Dari sa aming kapi, kapaligiran. Sa aming nayon. Ayan.
Ila po gilang labay.
Yan. Si Tupe, ayaw jug, laglag og ladyo. Tupe, listen to me. Ha?
Ah.
Makinig ka sa kuha, di ka maglaraw-laraw og ladyo. Diri ra gustong palibot. Ayaw gud kasumuan na tong palibot kay para imong mama dili mag-worry.
Bang balik.
Yan. Si Pam Pam. Lipay akong dalaga. Nakas nakagawa sa balay. I love you. Ang taon na nga akong dalaga. Tupe, ipanubay ka niya, Peon. Pe. Hello, Pam Pam. Pam Pam, love you. I love you, baby ko. Ay, kas kagagmay sa mga T L. Ay, katulgon ang baby ko. Uy, kagagwapa man, buyag-buyag. O, pe, panubay ka niya, pe. Unsa man mo? Ayaw magputa-puta kag palantig uroy. Oy, di man na makakuha og mangga. Mamalantig siya mangga nga, di man na makakuha og mangga.
Mana?
Oh, ayaw na.
Kakuha man eh.
Naday mangga di ay.
Oh, daro.
Ah, hinog na no. Wala, mamalantig do siya mangga, guys. Hello nga no. Ay, nahulog? Ano puwak? Nakakuha gud siya oh. Patingin, patingin. Tibak man. Tibak ata eh. Ngayon, ang masipapig mangga.
Na. Bugat-bugat man.
Ganyan din kami dati, guys. Mamalantik og mangga. Usahay, mukatkat ko. Kasugmay na ay kung mukatkat og mangga sa una, oy. Dahil lang, bitbit din kog asin sa punuan na.